Sa ligaw na kalikasan, kilala ang honey badger, wolverine at otter sa galing sa pagsubaybay at paghabol ng ahas. Ngunit may mas nakakakilabot na nilalang na naging pinakakilalang mandaragit sa lahat ng panahon. Matakaw, maraming kayang gawin, at mapanghimasok, ang pinakamasamang mananakop sa mundo ay nagdudulot ng kaguluhan sa ekosistemang nasasakop, nilalantakan ang anumang organismo, halaman o hayop, sa walang tigil at walang kabusugang paraan. Sa mabilis na kilos at matinding talino, walang takot nitong hinaharap ang pinakamalalakas na mandaragit sa kalikasan, pati ang pinakamalalakas na pusa. Pare, siya ang demonyong salot ng mga ahas, ang malisyosong munggós. Ang munggós, isang kaakit-akit at misteryosong maliit na hayop na naninirahan sa lupa, ay kabilang sa pamilya ng Herpestidae, na kilala sa kakaibang mga katangian at pag-uugali nito. Ang pamilyang ito ay binubuo ng dalawang natatanging subpamilya, ang Herpestine at ang Mongotine. Ang Herpestinae ay isang kahanga-hanga at magkakaibang koleksyon na binubuo ng dalawampu't tatlong uri ng munggós, tulad ng Indian Grey Mongoose at Egyptian mongoose. Ang mga kahanga-hangang nilalang na ito ay naninirahan sa iba't ibang uri ng mga tanawin sa Timog Europa, Aprika at Asya. Samantala, ang subpamilyang Mongotinae ay may sarili nitong kakaibang alindog na binubuo ng kabuuang labing isa uri kabilang ang banded mongoose at dwarf mongoose. Ang mga uri na ito ay likas sa Aprika at ito lang ang kanilang tirahan. Ang pagbubunyag sa sinaunang pinagmulan ng dalawang pamilyang ito ay nagdadala sa atin sa isang paglalakbay sa panahon na umaabot pabalik ng humigit kumulang dalawampu't dalawang milyong taon noong unang bahagi ng Miocene era, na nagpapakita na ang mga linyang ito ay tumagal sa pagsubok ng panahon, umunlad at nagbago sa paglipas ng mga panahon, na nagresulta sa mga kahanga-hangang uri ng munggós na kilala natin ngayon. May natatanging itsura ang mga munggós na nagkakaiba sila sa iba. May mahahabang mukha at katawan sila, maliit at bilog ang tainga, maiikli ang mga paa at mahahabang buntot na numinipis sa dulo. Karamihan sa mga munggós ay may guhit o magaspang na balahibo, ngunit may ibang uri na kahawig ng balahibo ng mustalid. Dagdag pa, ang mga munggós ay may hindi na ipapasok na mga kuko, bagay na angkop sa kanilang paghuhukay. May makitid at hugis itlog na balintataw ang mga munggós, kaya kakaiba ang kanilang tingin. Maraming uri ng munggós ang may malaking anal scent gland na mahalaga sa pagmamarka ng teritoryo at pagpapahiwatig sa kabilang kasarian para sa pagpaparami.
Gayunpaman, pagdating sa laki, ang karaniwang haba ng ulo hanggang katawan ng mga munggós ay halos kapareho ng isang pusang bahay. Mula sampu hanggang dalawampu't tatlong pulgada, hindi pa kasama ang kanilang buntot, habang ang kanilang bigat ay malaki ang pagkakaiba, mula zero point pito hanggang labing isang libra. Ang mga nilalang na ito ay dumaan sa kamanghamanghang pagbabago sa pamamagitan ng ebolusyon na nagbigay sa kanila ng matinding depensa laban sa pinakamapanganib na kalaban ng kalikasan, ang mga ahas. Sa pamamagitan ng mga pagbabago sa kanilang mga partikular na reseptor na tinatawag na nicotinic acetylcholine receptors, ang mga munggós ay nagkaroon ng kakaibang kakayahan na protektahan ang kanilang sarili laban sa nakamamatay na epekto ng lason ng ahas. Ang binagong reseptor nila ay humahadlang sa alpha neurotoxins mula sa lason ng ahas, kaya nagiging halos hindi matalo ang mga ito laban sa mga mandaragit sa kanilang tirahan. Hindi lahat ng munggós ay ahas lang ang kinakain, pero marami sa kanila ay kumakain ng ahas bilang regular na pagkain. Mga twelve fifteen na uri ng munggós ang kilalang tagakain at bihasa sa pagkain ng ahas, na may espesyal na teknik at ugali sa pangangaso. Kabilang sa mga kilalang tagakain ng ahas ay ang Indian Grey Mongoose, Egyptian mongoose, at Banded mongoose. Gayunpaman, higit pa sa pagiging mangangaso ang mga munggós. Mayroon silang sinadyang ugali bilang mga nang-aasar at tagalapa ng mga ahas. Hinahabol nila ng walang tigil ang mga ahas, nagdudulot ng matinding takot sa mga ito bago tuluyang lapain. Kamangha-mangha na ang isang hayop na kasing laki ng pusa ay kayang harapin at patayin ang ilan sa pinakamapanganib na nilalang sa mundo. Mukhang walang makakapigil sa kanila kahit agresibo o makamandag ang ahas at kahit mahulog sila sa puno. Kapag nagpasya ang munggós na kainin ang ahas, tiyak na makukuha niya ito kahit ano pang hadlang. Sinusubukan ng kobra, kilala sa kakaibang hood at sutsot, na takutin ang Indian Grey Mongoose. Ngunit ang matiyagang mandaragit na may kidlat na bilis ng reflex at makapal na balat ay mahusay na nananatiling hindi natitinag. Patuloy niyang iniiwasan ang agresibong kobra at nananatiling ligtas sa abot nito. Kapag umatake na siya sa kobra, eksakto ang galaw niya, hindi pumapalya sa target at nadadagdag ang isa sa pinakamapangyarihang nilalang ng kalikasan sa kanyang hapunan. Ang mga munggós ay omnivorous na mga mamal na may walang sawang gana na walang hangganan. Bukod sa hilig nila sa ahas, ang gutom nila ang dahilan kaya nila kinakain ang insekto, alimango, bulati, butiki, ibon at daga na may kakaibang saya. Ngunit hindi pa roon natatapos ang kanilang panlilinlang. Kasama rin sa kanilang pagkain ang mani, prutas, ugat, berries, buto at itlog.
Dahil dito, nakuha ng mga munggós ang kahina-hinalang reputasyon at napabilang sa listahan ng pinakamasasamang mananakop sa mundo ayon sa International Union for Conservation of Nature. Ang kanilang walang tigil na gana at kakayahang mag-adapt ay nagbibigay daan sa kanila na sakupin at sirain halos anumang ekosistema, nilalapa ang bawat nilalang na malas na tumawid sa kanilang daraanan. Pero hindi lang sa pagkain nagtatapos ang kanilang nakakatakot na ugali. Ang mga nakakatakot na nilalang ay sabay-sabay gumagala at sumasayaw ng lagim. Sa masasamang angkan nila, matindi ang alitan at laging handa sa nakakakilabot na labanan. Maaaring alitan sa teritoryo, away kapitbahay o uhaw sa kapangyarihan ang nagtutulak sa kanila sa ganitong labanan. Anuman ang dahilan, nagtitipon ang mga musang, nagtitinginan at may masamang balak sa isa't isa. Pagkatapos, sumisugod sila na parang mga hayok sa dugo, nagwawala laban sa isa't isa, at sa gitna ng kaguluhan, ilang miyembro ng bawat grupo ang nasusugatan o walang awang namamatay. Kahanga-hanga, kahit may sagupaan, may mga lalaki at babae mula sa magkaibang grupo na nagkakaroon ng ugnayan. Ngunit ang matitibay na nilalang na ito ay hindi lang mabangis lumaban sa ibang uri, kundi may kamanghamanghang kakayahan din silang itaboy ang maraming mapanganib na mandaragit. Mas kamangha-mangha, nagagawa nila ito mag-isa kahit walang proteksyon ng grupo. Ang mga mama, sa mga mahari ng gubat tulad ng leon, elepante at asong gubat ay matapang na humaharap sa lahat ng hamon. Ang likas nilang pagiging agresibo ay nagsisilbing sandata na nagbibigay daan sa kanila na makipagsabayan sa kahit anong pinakamabangis na mandaragit na kanilang makasalubong. Kahit hindi tiyak ang tagumpay, nagagawa pa rin nilang pahirapan ang kalaban kahit matalo. Tulad ng Egyptian mongoose na ito na humaharap sa isang grupo ng mga leon. Iyan ang tunay na anyo ng tapang kung ito ay magiging isang hayop. Gayunpaman, nakakatawa ring makita na sa kabila ng kanilang palaging pagiging palaaway sa halos kahit anong nilalang, may ilang hayop na nagagawang maging kaibigan ang mga mongoose o, masasabi ko, nakakabuo ng isang kapwa kapaki-pakinabang na kasunduan. Ang mga kamangha-manghang nilalang na ito ay mga warthog. Maniwala ka man o hindi, mahal na mahal ng mga warthog ang mga mongoose. Hinahayaan nila ang mga munting hayop na ito na maglaro at magtakbuhan sa kanilang katawan, tapikin sila ng malambing gamit ang kanilang mga paa, at pinapayagan pa nilang ipasok ng mga ito ang kanilang mga nguso sa loob ng kanilang mga tainga. Hinuhuli ng mongoose ang mga insekto tulad ng garapata, nagbibigay ng ginhawa sa warthog, at kapalit nito, binibigyan sila ng warthog ng pagkaing mayaman sa protina. Panalo para sa pareho. Kahit mukhang nakakatakot ang warthog dahil sa malalaking pangil, delikado sila sa kahit sino, pati na sa mga mongoose. Pero siyempre, hindi ito mangyayari kung wala ang isang kapwa kapaki-pakinabang na ugnayang symbiotic, siyempre.
Sa mga tao, ang mga mongoose ay karaniwang hindi agresibo at mas gusto nilang iwasan ang anumang engkwentro. Pero kapag sila ay napukaw o naasar, maaari silang mangagat na naglalagay ng mapaminsalang bakterya na maaaring magdulot ng matinding impeksyon. Hindi man nakamamatay, maaaring magdulot ng seryosong problema sa kalusugan ang mga impeksyong ito. Gayunpaman, sa isang hindi inaasahang insidente noong Hunyo labing lima, dalawang libo at sampu, isang limampu't limang taong gulang na babaeng Indiano ang namatay matapos siyang makaranas ng nakakagulat na kagat ng mongoose. Inatake siya habang naghuhugas ng pinggan, kaya sumakit at namaga ang binti niya. Humingi siya ng medikal na tulong, pumunta sa ospital at binigyan ng antibiotics. Ngunit inatake siya sa puso at pumanaw ilang araw matapos. Nagdulot ng hinala ang pagkakatuklas ng Streptococcus pyogenes sa sugat sa binti na baka ang kanyang mongoose ang sanhi ng mabilis na paglala ng impeksyon. Kahit may diabetes at high blood si babae na posibleng nagpalala sa impeksyon, nakakapagtaka pa rin kung bakit ang iba na may parehong kondisyon at nakagat ng mongoose ay walang masamang epekto. Likas na palakaibigan ang mga mongoose at bumubuo sila ng mahigpit na samahan na binubuo ng setenta forty miyembro na walang malinaw na hierarkiya maliban sa papel ng edad. Kakaunti lang ang alitan sa mga grupong ito dahil sabay silang natutulog, kumakain at nanganganak. Ang grupo ang nag-aalaga at nagpoprotekta sa mas batang henerasyon. At sa ilang uri ng mongoose, napapansin ang poligonong pag-uugali kung saan ang mga dominanteng lalaki ay nakikipagtalik at nagbabantay sa mga babaeng handang magkaanak. Nakakatuwang isipin na napansin ding tumatakas ang mga babaeng ito sa bantay para makipagtalik sa mas mababang ranggo na lalaki. Ipinapakita nito na may polygondrous na sistema ng pag-aanak kung saan parehong lalaki at babae ay may maraming kapareha. Ayon sa uri, ang gestation period ng mga mongoose ay apatnapu't dalawa hanggang isang daan at limang araw. Karaniwan silang may isa hanggang apat na anak, nagkakaganap sa siyam na buwan hanggang dalawang taon at nabubuhay ng anim sampung taon sa wild. Inuri ng International Union for Conservation of Nature karamihan ng mongoose bilang nanganganib, pero may ilan ding hindi gaanong nababahala. Gayunpaman, maaaring magbago ang eksaktong bilang ng mga species na kabilang sa kategoryang ito. At sa lahat ng iyan, salamat sa panunood. At sana magkita tayo muli sa susunod.